Colonel Jean, paliwanag nyo nga, pagka po ang isang pulis ay nagkaroon ng parang aberya sa conduct, sa administrative man o criminal, meron ho yatang tatlong ahensya na nag-iimbestiga, ano po? Tapos ang madalas nadidinig ng mga tao, na-dismiss na. Pero paano ho yung due process? Ano ho ba yung mga parusang ipinapataw pa? So merong NAPOLCOM, may IAS, Internal Affairs Service, merong PLEB, ano po? Ikwento nyo nga po, paano yung nagiging investigasyon at pagpataw ng parusa?
Maliban po sa Philippine National Police na meron po kaming sariling PNP disciplinary machineries, ay tama po kayo, nabanggit niyo po ang NAPOLCOM, which exercises operational and administrative control over the PNP, ay meron din po silang authority para mag-conduct po ng investigation, particularly yung admin cases. Ang IAS po, yung Internal Affairs Service, ay meron din pong authority para magsagawa po ng investigation at yung huli nga po, yung PLEB. Ang IAS po ay hindi po siya considered na disciplinary authority, recommendatory lamang po yung kanyang mga decision at yan po ay dumadaan po kung sa level po ng mga NSUs at national headquarters ay si Chief PNP po ang pumipirma po ng mga recommendation ng Internal Affairs Service. Doon naman po sa mga rehiyon ng mga Regional Internal Affairs Service ay yung pong mga regional director po. Yung sa NAPOLCOM po, ma'am, ay ito po, pag ang NAPOLCOM po ang naglabas po ng desisyon ay hindi na po dumadaan po yan sa PNP at yan po ay dadaan sa proseso kapag ka dumaan po yan sa summary hearing dismissal at mga administrative proceeding, may proseso po tayo as part of due process kapag ikaw po ay nasampahan ng kaso at may lumabas po na probable cause sa ginawa pong pre-charge investigation, ay bibigyan ka po ng pagkakataon na sagutin ang iyong reklamo para pabulaanan kung ano man yung reklamo laban sa iyo. Kapag lumabas, ma'am, ang decision po niyan at adverse po ang iyong decision, meron ka pong penalty, ay meron ka pong karapatan na mag-submit po ng motion for reconsideration at ilalagay po doon kung ano yung mga argumento mo. Kung ito naman po nga iyong motion for reconsideration ay ma-deny, meron ka pa rin pong karapatan na mag-appeal. Kung sa PNP po ang first unit po na nag-take cognizance ng case, ang iyo pong appeal ay aakyat po sa NAPOLCOM being an appellate body po. Kung ma-deny pa rin po yan, aakyat po yan sa civil service hanggang kay SILG po.
Okay. Opo. At meron din pong MOLEO, ang ombudsman, ano po, yung military and other law enforcement offices. Paano ho yun? Anong mga kaso ang naisasampa at ano yung pataw na liban sa suspension o dismissal na madalas nating nadidinig? May mga pulis bang nakukulong?
Meron po tayong nakukulong, Ma'am Malu, ng mga pulis at recently yung mga previous cases po ay nabalita naman po yan na may mga pulis po tayo na na-convict at eventually nakulong.
Correct.
Nabanggit niyo po yung ating military and other law enforcement office nga po na ng under the ombudsman. Ang nasasampahan po ng kaso dyan ay mga uniform personnel po. At kapag aakyat po yung kadalasan, ang ombudsman po will take cognizance of cases involving po yung mga pulis po natin na may salary grade po na 27. Yan po yung mga police colonel pataas po. Kapag ka sila po ay meron pong reklamo sa kanila in relation to the performance of duty, ang mga kaso po nila ay po pwede pong iakyat at isampa po sa ombudsman.